Ilang taon matapos masungkit ni Hidilyn Diaz ang kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas sa Olympics, ano naman kaya ang next goal na gustong ma-achieve ng weightlifting star? Alamin natin yan sa report ni Raymark Patriarca ng PTV Sports.
Matapos mamayagpag sa Olympics ay may bagong misyon ang Pinay icon na si Hidilyn Diaz. Yan ay maging ganap na regular sport sa Palarong Pambansa ang weightlifting, ang sport na naglagay sa kanya sa mapa. Sa panayam ng PTV Sports kay Hidilyn, sinabi nito na magandang panimula ang 65th edition ng Palarong Pambansa para sa future ng weightlifting sa multi-sport meet na nilalahukan ng bawat rehiyon sa bansa.
One step closer para maging regular sports na ang weightlifting sa Palarong Pambansa. It's been my mission na ma-include ang weightlifting sa Palarong Pambansa and malapit na. Malapit na, parang alam mo yun, nandun na, isang sungkit na lang, nandun na, ma-achieve na natin na maging regular sports ang weightlifting.
Huling napabilang ang weightlifting sa Palarong Pambansa noon pang dekada 80. Lampas 3 dekada na ang nakakaraan bago ang pagbabalik nito sa annual sports meet. Ayon kay Hidilyn, hindi naging madali na maibalik ang kanyang larangang nakahiligan sa Palarong Pambansa dahil kinailangan nilang kumbinsihin ang mga rehiyon na magpadala ng atleta para sa weightlifting.
Itong Palarong Pambansa, bago lang, but we have 9 regions that participating in weightlifting. We have also 70 athletes na naglaro. Yung iba, halos 3 to 4 na regions na nandito ngayon ay bago. So 2 weeks lang sila nag-training. Tapos pagpunta dito, tinuturuan namin sila. So, they're so brave. They're so brave.
Magsisimula ang aksyon sa weightlifting kung saan may 5 weight category para sa boys and girls sa secondary level. Dahil sa pagiging demonstration sport ay hindi pa makakasama sa medal tally ang mga atletang mangunguna sa nasabing patimpalak. Gayunpaman ay siguradong hindi magpapadaig ang bawat participants, lalo't simula ito ng kanilang hakbang sa kanilang pangarap para maging susunod na Hidilyn Diaz. Raymark Patriarca para sa Atletang Pilipino, para sa Bagong Pilipinas.